Uh, magandang umaga po mga kananay. Dito po ulit tayo sa ating kitchen. Tayo po naman ay pakikita ko po naman sa inyo yung pagtitimpla ng uh, imbutido. Yung pong version ko po ng imbutido. Ito po. Ito po yung aking uh, ito po yung three kilos. Ito pong uh, pork na ito na binili ko po kahapon sa Costco. Tapos ito po, nilagyan ko na po ng pasas kanina. Ito pong pasas na ito ay one cup, one and a half cup po. Ayan. Ito pong ating, anong ito. Ayan. Ah, uh, po. Pakikita ko po sa inyo itong mga ingredient na ating pong gagamitin. Ayan po. Ayan. Pagsasama-samahin na po natin. Ano po? Ah, ito po yung ating carrot. Ah, ito po bali walong pirasong maliliit. Kasi ito po three kilos. Kaya ito po yung carrot po. Ayan. Ah, may kanya-kanya po tayong version ng ng paggagawa ng ano ng ng imbutido. Kaya ito po, pakikita ko po sa inyo itong aking version ng imbutido. Ito po yung aking ginagawa kong paninda dito. Ito po yung aking tinitinda. At kalagyan din po natin ng, ito po ay, dati po nilalagay ko yung ham, yung pong holiday. Ah, ngayon po hindi ako nakabili. Lalagay po naman natin ngayon ay hotdog. Ginayat ko na po ito, bali anim na piraso po itong hotdog na ito. Yan. Hindi ko na po ilalagay sa gitna. Ginayat ko na po ng maliliit. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. At ito po yung ating green peas. Ayan po. Oh. Ako, may yelo pa. Ngayon lang po ako naglagay ng green peas. Dati po hindi ako naglalagay. Pero uh, masarap daw po ang may green peas eh. Tingnan po natin. Isa rin po rin sa nagpapasustansya sa kakain. Ito po yung ating ano, ito po yung aking cheese. Naglalagay po ako ng cheese sa sa imbutido. Ayan po. One cup po ito, one cup. Yung po yung siguro sa inyong ano, sa inyong uh, mga ilalagay. Ito po yung sugar natin. Half cup. Ayan po, sugar. Tapos po ay ito po yung ating uh, chicken powder. Ito po lang yung ating inilalagay na ano, pampalasa, pampasarap. Ayan. Yan lang po. Chicken powder. Yan lang po ang inilalagay natin. Hindi po tayo naglalagay ng mga bitchin-bitchin. Tapos po, ito pong, ito pong ating uh, release pepper. Ito po yung sweet pickles. Ang inilalagay ko po sa tatlong kilo, isa pong ganito. Isang ganito. Kuha po tayo ng kutsara.
Ah, ano ba ang dami nito? Basta po isang ganito eh. Ah, ilang grams ba ito? Yan. Ito po yung sweet pickles. Phyllis sweet pickles. Yan. Basta ang takal ko po sa tatlong kilo ay ah, isa pong ganitong garapon. Nakakabili po kasi ako nito ng doon sa sa isang tindahan na ano, mura po. Pag po bibili kayo ng paisa-isa, mahal. Kaya maganda po pagka, ayan. Isa pong ganito ang ating ay, hindi ko na handa ang ating rosemary. Ay, wala ang ating takalan. Ang tablespoon. Ako na dito, sandali po. Hanapin ko yung aking pantakal na tablespoon. Baka na dito. Aming dishwasher. Mm-hmm. Hindi na ihanda kanina ni Nanay Claire. Where are you? Ay, nawawala. Hindi ko makita. Gamitin na lang po natin ay kutsara. Ayan. Lagyan po natin ng ano. Ay, kabayo. Natapon pang aking breadcrumb. Ito po. Ito po ay powder. Ah, garlic powder. Lagyan po natin ng dalawang kutsara. Hindi ko po na eh, ano yung aking ano, yung aking, yan. Tapos po lagyan din po natin ng black pepper. Isang kutsara lang po't kalahati. Ito po. Tapos ito pong breadcrumbs na, ako ang breadcrumbs po ang nilalagay ko. Ito po, oh. Ito po yung isang pack. Kasi yung binili ko pong isang kahon, tatlong pack, ay ito po yung timbang ko na, na isa pong pack itong aking sinasama ito, breadcrumbs dito po. Yan. Yan po. Yan ang ating imbutido. Lalagyan pa po natin yan ng egg. Kukunin po natin yung ating egg. Uh-huh.
Tanggalin ko po muna itong aking ano at gagamitin ko po itong pang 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 ilan ilalagay natin? five, ten. Magtitira po ako ng anim sa anim sa ano, sampu sa labindalawa lang po ilalagay natin. Dali lang. Ayan. Lagyan na po natin ng ano, lagyan na po natin ng egg. twelve, sampu, at saka sixteen. Tingnan po natin kung fourteen, fourteen pieces ang ating ilalagay. Ayan po. two, three. Ito pong itlog ko ay extra large. six, six. Tapos ito ay nine. fourteen po. fourteen pieces po ating ilalagay. Kasi yung pong tinira ko po itong bali sixteen. Gagamitin ko po naman sa siomai at saka po sa spring roll ko. Ayan. Ayan. Ito po'y pang ano na, natira kong itlog na ito. Ito po'y pang spring roll at saka siomai. Magtitimpla din po ako noon. Kasi po'y naubos na yung aking ayan. Katapos po natin itong haluin. Kukuha po ako ng bagong bagong ano. Gamitin ko po yung bagong, kuha po ako ng bagong panghalo. Ayan.
Hindi ko na po yan lalagyan ng asin kasi po yung, yung pong ating chicken, chicken powder, medyo po mo maalat-alat na yon. At saka po yung ating uh, cheese na inilagay na parmesan cheese, medyo maalat na po yun, ay baka po umalat ang ating imbutido. Kaya hindi na po ako naglalagay ng asin. Maalat na po kasi yung cheese. Saka po yung, yan po. Nagpalit po ako ng bago, na bagong pang ano. Ito po yung ginamit ko kanina no pagdadampot ko ng mga ano, inalis ko po. Ayan po. Ito po yung ating hahaluin ng ganito. Ayan. Nalabas po dito, bali thirty pieces. Ang ginagawa ko po kasing takal ay one cup. Isang cup po. Magandang tingnan pala pag po merong green peas. Parang ang sarap tingnan. Yung iba po, nakikita ko, ah, yung pong iba, inilalagay sa gitna yung hotdog, itlog. Ah, hindi na po ako naglalagay. Dinadamihan ko na lang po ang itlog at saka po cheese na inihahalo para pag kagat, masarap. Yung iba po, ang inilalagay ay uh, harina o kaya cornstarch. Eh, gusto ko po ay breadcrumbs para, para po malasa. May lasa po. Kailangan po kasi siya ay halong-halo. Kaya hindi po aring hindi hahaluin ng kamay. Hindi po ari ang kutsara lang. Kasi kailangan po siya ay mahalo talagang mabuti.
Ito pong binili kong giniling ay bali siyam na kilo po. Kasi kung magtimpla po ako ay tatlong kilo ng tatlong kilo. Halimbawa po ay imbutido, tatlong kilo po ang aking tinitimpla. At yung pong, yung pong aking siomai, ganun din po, tatlong kilo. Tatlong kilo din po yung spring roll. Kasi may na-order po sa akin ng for ano, for uh, daan na spring roll. Kaya hindi po pwede yung kaunti lang ang iyong titimplahin. Minsan na-order po ng one hundred pieces, two hundred pieces. Eh sa tatlong kilo po ay nalabas lang po ay four hundred. Kaya hindi po pwedeng kaunti lang ang titimplahin ni Nanay Claire. Ayan. Kailangan po ay halong-halo. Kasi alam na po naman ninyo pagka halong-halo na, ah, para po siya na, naligat na. Ayan, halo atin po kabila naman. Tapos ito po ilulutuin natin ng isang oras. Isang oras ko po itong ini-steam. Awa po naman ng Diyos ay marami pong nakakagusto ng aking imbutido. Yung iba naglalagay ng pineapple chunk, ay kaya lang po may isang po merong aayaw. Yung iba naglalagay ng oyster sauce, ketchup. Eh, yung pong iba aayaw ng may ketchup kasi po yung mga allergy sila sa kamatis. Meron po akong ah, nabili sa akin ng embutido ay may allergy po sa, sa kamatis, ang kanyang nabianan. Kaya hindi po pwede tayo maglagay ng mga ketchup. Mga ano. Maganda na po naman ang kulay eh. Oh. Ayan, nakita ninyo. Talagang kailangan po eh, bara-baraso. Ito po ibabalutin natin sa foiled. Tapos po eh, yung pong foiled na ating pagbabalutan, napahiram ko po yun ng uh, butter. O kaya po ay yung ating pisil o kaya ay star margarine. Para po hindi dumigkit. Yung pong iba, hindi naglalagay po nun, pero ako po naglalagay. Para po pag pagbubukas po ninyo, hindi po nadigkit.
Ano na po siya, maligat na. Parang kung sa ano po ay maano na siya. Haluin po naman natin ang pabalik. Ito po ay labanan ng, labanan ng ano ay lakas. Ayan. Kita nyo na, parang aligat na. Kasi pag po siya ay kailangan po talagang halong-halo. Kailangan makita po natin, baka may buo-buo pang ano, yung, yung giniling. Kailangan po siya ay talagang halong-halo. Ayan. Okay na po ito. Ayan. Babalutin na po natin ito. Ayan. Ito po ang dami ng tatlong kilo. Kasi yung binibili ko po sa sa Costco, yung po ano na, yung timbang na talaga ng tatlong kilo. Yan po. Amarin po lang natin ng kaunting oras. Ayan. Ayan po. Ayan. Mamaya po, pag maaga pa, magtitimpla po siguro ako ng gagawin ano naman, siomai.
Takpan po natin. Ayan po, oh. Pinakita ko na po sa inyo yung pagtitimpla po ng, ng, ng ating imbutido. Ayan po. Salamat po. At mm, ito po, magbabalot naman naman po tayo. Bye-bye po. Thank you po. At mm, ito po yung aking paninda. <laughs> Pambenta ko po dito. Nagpa-order po ako. Order. <laughs> Kaya salamat po ng maraming marami sa inyong panunood. Bye-bye po.